Hi guys! Welcome to my vlog, Yang Less Vlog. Graduation ng aking anak ngayon. Mechanical Engineering. Ngayon kanyang girlfriend. Graduate na yan ng nursing sa Sacred Heart. Andito kami ngayon, no. Magsisimula na. Habang wala pang sounds, magani-ganito muna tayo. May pa-surprise kami sa kanya, hindi niya alam. Mamaya. <laughs> Surprise na sa kanya.
Hmm. Akala niya sa McDo lang kakain.
O, akala niya sa McDo lang namin siya ikain. Surprise! Tapos sa sobrang init, pagkain daw, sa sobrang init, ang lagas-lagas sa mukha namin.
Ano 'tong inabot sa'yo kanina? Ah, ang kinig namin kanina kotse.
Kanina, oh, ay hindi, kanina pa kami yung umaga dito eh. Kasi bak ano, yung tawag doon, nagmas. Ang dami na, mapupuno na siya.
Ah, palaisdaan.
Oh, mapupuno na siya kasi alam na kakain. Graduation, ah, kakain.
Layo naman ng dayo.
<laughs> Ayan. Tama yung stage.
Ay, may presyo na tayo ng palaisdaan.
Ayan. Ganun lang. Welcome sa mga follower ko dyan. Sa mga subscriber. Thank you very much. Welcome to Yang Less Vlog. Sobrang init. Yan o.
Tumayo, ang init.
Ganda naman ang picture natin ni screen. Abot na tayo. Ang pain, lalong hindi natin makita.
Ay, mas maaga matatapos. Tingnan mo kasi. Ito yung mga department mo minsan. Tapos ito lang yung department ngayon.
Mamaya ako ilalabas ko yung aking ano sa screen. Yan. Ito kami sa Enverga University Foundation.
Crimson O. Perez, Tayabas City. Jim Haji F. Perlas, Sariaya, Quezon. Ellison C. Porta, Pagbilao, Quezon. Kenneth U. Portea, Pagbilao, Quezon. John J. C.